Mabaros na ate mo sanay datan.
Nauwi sa trahedya ang masaya sanang outing ng isang mag-anak noong nakaraang weekend matapos sumalpok ang kanilang van sa isang truck sa Barangay Santiago, Bauang, La Union pasado alas dos ng hapon noong Sabado, August twenty-six.
May eh nakakwa. Ay truck. Ito yung truck apo ni. My God, kasi damot.
Nawasak ang naturang van na minamaneho ni Rolando Domingo na idineklarang dead on the spot.
Hala apo kasi damot.
Nasawi rin agad ang apat na sakay. At kahapon lamang, pumanaw na rin sa pagamutan ang isa pa nilang kasama sa van na si Rosalinda Cabangunan na unang napaulat na nasa kritikal na kondisyon noong Sabado.
Um, parang closed van nakalinupado ti truck.
Apat lamang mula sa sampung sakay ng van ang nakaligtas.
Ito apo dyan truck.
Sa investigasyon ng mga ating mga investigador po, uh, umagaw po itong ano, itong Toyota van. Uh, going uh, north po siya, yung naman na uh, Isuzu Toyota going south po. Uh, bali po itong Toyota talaga, galing po sila sa uh, Quirino Isabela, papunta po isang resort dun sa Pangasinan. Pero according to sa investigasyon natin, parang uh, sabi ng owner ng uh, resort na uh, bag may bagyo. So bumalik sila papuntang San Juan, La Union. Then doon po nangyari sa malapit sa police station natin, umagaw po itong Toyota van ng linya. So nabangga niya po yung left side ng trailer truck. So wasak po yung yung itong Toyota van tsaka yung trailer truck din, as in malakas po yung impact po.
Wala namang natamong sugat ang driver ng trailer truck na si Renny Boy Mendoza.
Nung kahapon po, meron na po silang uh, amica, uh, amica, uh, compromise agreement na po na hindi na itutuloy po yung kaso kasi meron ng financial assistance galing po sa sa company ng uh, Farmers Atlas Marketing Corporation po. Nagbigay na po sila ng uh, financial assistance po.
Sinubukan ng news team na kunan ng pahayag ang kapamilya ng mga biktima pero hindi na sila nagpaunlak. Paalala pa rin naman ng mga otoridad ang pagdodoble ingat ng mga motorista. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Randy.